Huwag mong madaliin para mas masarap. Yan naman talaga ang sikreto sa masarap na nilaga.
Yan
Yung matagal na pagpapakulo ng karne para nanunuot ang sarap at talaga namang malambot pag yung kinagat.
yung
Yan ang ating for today's easy recipe, paborito ng lahat, Pinoy Comfort Food, pork nilaga.
yan
Ito yung ulam nating mga Pinoy na hindi natin pagsasawaan, tulad ng adobo at sinigang.
ga katulad
Isama mo pa yung tinola, paksiw at yung may mga gata.
ta
Talaga namang napakarami nating pagkain na masasarap at talaga maipagmamalaki natin yan.
kapag
Kapag nga pala magninilaga ka, kung gusto mo rin yung malinamnam na sabaw, lagay ka ng mais o kaya saging na saba, sigurado sabaw pa lang ulam na.
maglagay
At kung may budget ka, kumpletuhin o damihan mo yung gulay para buong buo at kumpleto ang sustansya. Kayo rin ba sa loob ng isang linggo hindi mawawala yung nilaga o kaya tinola?
kayo
Kasi nga di ba yung mga anak natin, sabaw is life. Talagang ang dami-rami nilang nakakain pag may sabaw. Pero syempre yung pinaka-importante, masarap talagang kumain kapag kumpleto ang pamilya at sama-sama.
pero
Wala nang tatalo dyan, kaya kahit ano pang ulam yan, pasimple o bongga man yan, mas masarap kumain pag may kasabay.
map
Ayan, ilang minuto na lang po at malapit ko na pong iserve itong aking pork nilaga. Talaga naman pong medyo nagugutom na din ako. Masarap din po ito kung meron kayong sawsawan. Bali, nag-prepare lang po ako ng patis, sili na may kalamansi. Talaga namang mapaparami na naman ang kain ng mga anak ko. At syempre, kain ko. Ayan, sana nagustuhan nyo po ito. Ready to serve na po ang aking pork nilaga. Salamat po sa inyong panonood. Tara, kain po tayo. Bukas po ulit. Bye-bye.